Ang pagiging sikat ni Taylor Swift bilang isa sa pinakasikat na pop singer ng Amerika ay hindi naging hadlang sa kanyang suporta para sa mga grupo ng U S sa larangan ng sports. Nang manalo ang United States sa FIFA Women's World Cup, isinama ni Swift ang apat sa mga miyembro ng nanalong koponan sa entablado at kasama niya silang nagtanghal sa kanyang kantang Style. Siya ay nakakuha ng pagkakataong hawakan ang tropeyo habang ang mga tao ay malakas na nagsisigawan.
How would you like for the U S women's soccer team to take a bow? Now I want you to show them what it looks like when you all do this. Yeah. All right. I want to hold it one more time. All right, last chance. Say goodbye, guys.
Sa nakalipas na ilang taon, nakaranas si Swift ng biglang pagsikat sa kanyang muling pag-record ng kanyang mga lumang kanta, kasama ang kanyang mga kamakailang tagumpay at parangal. Pagkatapos ng kanyang dokumentaryo sa Netflix, naging mas transparent ang superstar tungkol sa kanyang buhay, mga paniniwala, paghihirap, at ang kanyang hindi natitinag na serbisyo para sa mga tao sa kanyang paligid. Mula sa kanyang karera sa country music hanggang sa kanyang pagiging tunay at panawagan para sa katarungang panlipunan, ang karera ni Taylor Swift ay parang gulong ng palad. Habang patuloy na inaabangan ng Amerika ang Woman of the Decade, ang mga magkakasunod na pag-record ng album at mga bagong labas niyang kanta ay siguradong magbibigay saya sa mga manonood habang patuloy niyang sinusuportahan ang katarungang panlipunan at katotohanan. Mula sa murang edad, nagpakita na si Taylor Swift ng napakalawak na talento at potensyal sa sining ng pagkanta. Ipinanganak siya noong Disyembre thirteen, nineteen eighty-nine sa isang bukid sa Pennsylvania. Lumaki siyang tumutugtog ng gitara at sumusulat ng mga kanta mula pagkabata. Ang pagkahumaling ni Taylor sa country music ang nagdala sa pamilya sa Nashville, Tennessee noong two thousand three. Kinanta ni Swift ang The Star Spangled Banner sa laro ng Philadelphia seventy-sixers. Malaki itong tagumpay para sa kanyang edad.
Oh, the land of the free and the home of the brave.
Once again, Taylor Swift.
Kinanta niya muli ang kanta makalipas ang pitong taon na may silver-studded na gitara kasabay ng kanyang country na personalidad.
Sa edad na fifteen taong gulang, pumirma si Swift ng kontrata sa Big Machine Records sa kabila ng mga pagdududa tungkol sa kanyang edad. Sa ilang sandali, napatunayan niyang handa na ang kanyang kakayahan para sa industriya ng musika. Noong two thousand six, inilabas ni Swift ang kanyang unang country song, na angkop na pinangalan ng Tim McGraw pagkatapos ng sikat na mga awit sa bansa. Mula noong panahong iyon, ang mga kanta ni Swift ay naging makatotohanang paglalarawan ng kanyang buhay, pag-iisip, damdamin, at nakakarating ang mensahe nito sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Sa My experience has been that my mistakes led to the best things in my life.
Aking karanasan, ang aking mga pagkakamali ay humantong sa pinakamahusay na mga bagay sa aking buhay.
And being embarrassed when you mess up, it's part of the human experience.
At ang kahihiyan sa iyong mga pagkakamali ay bahagi ng karanasan ng tao. Sa pagbangon, pagpagpag mo sa iyong sarili at pagtawa kasama ang mga taong nais ka pa rin makasama matapos ang lahat ay isang regalo.
Getting back up, dusting yourself off, and seeing who still wants to hang out with you afterward and laugh about it, that's a gift. The times I was told no, or wasn't included, wasn't chosen, didn't win, didn't make the cut.
Yung mga panahong sinabihan ako ng hindi o hindi ako kasama, hindi napili, hindi nanalo, hindi nakabilang.
Looking back, it really feels like those moments were as important, if not more crucial, than the moments I was told yes.
Ngayong nagbabalik tanaw, parang ang mga sandaling iyon ay mahalaga kung hindi man mas mahalaga kaysa sa mga sandaling ako ay sinabihang oo.
Not being invited to parties and sleepovers in my hometown made me feel hopelessly lonely.
Sobrang nalungkot ako nang hindi ako naimbitahan sa mga party at sleepover sa aking bayang kinalakhan. At dahil pakiramdam ko nag-iisa ako, uupo ako sa aking silid at isusulat ang mga kanta na magbibigay sa akin ng tiket papunta sa ibang lugar.
But because I felt alone, I would sit in my room and write the songs that would get me a ticket somewhere else. Having label executives in Nashville tell me that only thirty-five-year-old housewives listen to country music, and there was no place for a thirteen-year-old on their roster, made me cry in the car on the way home.
Napaiyak ako habang sakay ng kotse papauwi sa aming bahay. Nang sinabihan ako ng mga label executive sa Nashville na thirty-five anyos na mga may bahay lamang ang makikinig ng country music at walang lugar ang isang thirteen taon gulang sa kanilang kumpanya. Ngunit patuloy akong naglathala ng aking mga kanta sa MySpace.
But then I'd post my songs on my MySpace, and yes, MySpace.
At oo, MySpace. At nakikipag-usap ako sa mga menor de edad na tulad ko na mahilig din sa country music pero wala lang kumakanta na kaedad nila.
And I would message with other teenagers like me who loved country music, but just didn't have anyone singing from their perspective.
Ang pagsusulat ng mga mamamahayag ng personal at madalas ay kritikal na mga piraso tungkol sa kung ano ang nakikita nila sa akin ay nagpaparamdam sa akin na ako ay nabubuhay sa isang kakaiba at hindi totoong mundo.
Having journalists write in-depth, oftentimes critical pieces about who they perceived me to be made me feel like I was living in some weird simulation. But it also made me look inward to learn about who I actually am.
Ngunit ito rin ay nagpapatanto sa akin upang malaman kung sino talaga ako. Hindi nagtatagal ay naabot ni Swift ang malalaking madla. Dalawang taon matapos ilabas ang kanyang single, dumalo si Taylor sa Academy of Country Music Awards at nakuha ang titulong Best Female Vocalist of the Year. Simula noon, halos lahat ng kanyang mga album ay umabot na sa platinum status. Kahit noong two thousand fourteen ay walang ibang artista ang nakakuha ng ganoong titulo. Noong two thousand eighteen, isang taon pagkatapos niyang ilabas ang album na Reputation, umalis si Taylor sa Big Machine Records, na nakasama niya ng thirteen noong siya ay fifteen taong gulang pa lamang.
Sa paghahanap ng mas malayang kapaligiran at may mga partikular na hangarin sa isip, nagpasya siyang makipagtulungan sa United Records. Kung makagawa siya ng musika para sa record, pananatilihin niya ang pagmamay-ari ng lahat ng kanyang mga album, na hindi masasabi tungkol sa kanyang unang anim na album, at tatanggap ng kabayaran para sa mga streaming nito. Si Taylor ang unang babaeng musikero sa Grammys na nag-uwi ng dalawa at pagkatapos ay tatlong Album of the Year Awards. Sa kanyang sunod-sunod na parangal na nagsimula noong two thousand nine, tatlong taon pagkatapos na inilabas ang kanyang unang album, hawak na ngayon ni Swift ang eleven Grammys sa kanyang arsenal na nominado ng hindi bababa sa forty-one sa kabuuan. Ang lahat ng mga parangal na ito karapat-dapat lamang dahil ang artista ay nakapagbenta ng thirty milyong mga album at nadaragdagan pa. Kabilang sa kanyang mga klasikong mga single tulad ng Shake It Off at Look What You Made Me Do, si Swift ay nagsusumikap na muling i-record at ilabas ang kanyang unang anim na album, na may karagdagang liriko at kahalagahan sa kanyang naunang trabaho. Ang kanyang pinakamalaking hit na album sa ngayon ay ang kanyang panibagong bersyon ng All Too Well, isang breakup song na pinahaba hanggang sampung minuto. Naniniwala ang marami na ang kanta ay tungkol sa kanyang panandaliang relasyon kay Jake Gyllenhaal na nagwakas dalawang taon pagkatapos ilabas ang kanta. Sina Swift at Gyllenhaal ay unang nakitang magkasama sa isang episode ng Saturday Night Live kung saan si Emma Stone ang pangunahing pandangal. Pagkalipas ng ilang linggo, nakita ang dalawa na naglalakad sa mga lansangan ng New York City sa pista ng Thanksgiving, kung saan si Taylor ay nakasuot ng pulang scarf. Sa buong lyrics ng kanta, ang scarf ay nababanggit na tila nagpapatunay kung tungkol kanino isinulat ni Taylor ang kanta. Sa pangkalahatan, nakikinig man sa kanyang mga lumang country hits o sa kanyang mga mas bagong pop numbers, walang pagdududa sa talento at nakakaakit na ritmo ni Swift. Hindi na nakakagulat kung paano nakuha ni Taylor ang kanyang kasikatan. Halos sa kanyang buong karera, nanatiling tahimik si Swift tungkol sa kanyang mga katayuan sa politika upang maiwasan ang salungatan sa kanyang mga tagahanga. Ngayon, mas kumpiyansa kaysa dati, pinarinig ni Swift ang kanyang boses sa labas ng kanyang mga hit na single. Sa likod ng entablado pagkatapos ng isang konsyerto, binastos ni D J David Mueller si Swift at determinado siyang ilaban ang kanyang karapatan. Sa tabi niya ay nakatayo ang kanyang dating bodyguard na nakakita ng insidente at ang ina ni Taylor. Habang si Mueller ay nagdemanda ng three milyon dolyares para sa diumanong paninira sa kanyang karera, humingi lamang si Swift ng isang dolyar bilang kabayaran, isang simbolo ng tagumpay para sa mga karapatan ng kababaihan. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang nakakatroma para kay Swift, kundi pati na rin isang nakakainsulto na sandali para sa kanyang adbokasiya. Habang nagdo-donate sa mga charity foundation tulad ng The Joyful Heart Foundation, ang mang-aawit ay naninindigan laban sa sexual assault para sa kapantayan ng bawat kasarian. Ngunit hindi tumitigil ang paninindigan ni Swift para sa mga kababaihan lamang. Ipinahayag ni Taylor ang kanyang pagmamalasakit sa mga karapatan ng iba pang minorya sa Amerika, sa kanyang social media at sa mas malalaki pang produksyon.
Ang kantang You Need to Calm Down ni Swift ay hindi na kailangang ipakilala pa. Ang kanta ay patuloy na binibigyang puri bilang isang awit para sa karapatan ng mga bakla. Sa pagtatapos ng kanyang music video, inilink ni Swift ang kanyang mga tagahanga sa isang petisyon sa change dot org na sumusuporta sa Equality Act, isang batas na nagtitiyak ng pantay na pagtrato sa mga lesbian, bakla, bisexual at transgender kasama ang mga mamamayan sa lugar ng trabaho at mga residential na lugar. Ang suporta ni Swift ay patuloy na nangyayari sa panahon ng pagkapangulo ni Donald Trump, kung saan ang batas ay hindi ipinasa. Pagkalipas ng tatlong taon, ipinasa ng Kongreso ang Marriage Equality Act at ito ay nagbigay daan sa mas madaling pamumuhay ng mga tao. Ang pag-tweet ni Taylor Swift ng hindi ko kayang iboto ang isang taong hindi handang ipaglaban ang dignidad ng lahat ng mga Amerikano, anuman ang kulay ng kanilang balat, kasarian, o kung sino ang kanilang mahal, hindi ito ang aking natutunan sa Tennessee.
I cannot vote for someone who will not be willing to fight for dignity for all Americans, no matter their skin color, gender, or who they love. These are not my Tennessee values.
Ang dokumentaryo ni Swift sa Netflix na Miss Americana ay nagsiwalat ng matagal na pakikipaglaban ng mang-aawit sa isang disorder sa pagkain, na dulot ng kanyang kasikatan at mga pag-aalala sa kanyang self-image. Nagsalita pa si Swift tungkol sa kung paano direktang naapektuhan ng kanyang pampublikong imahe ang kanyang emosyonal na kalusugan. Kung pinaghihinalaan ng isang magazine na siya ay buntis o kung mas madali siyang makakasuot ng isang maliit na damit, pananatilihin niyang flat ang kanyang tiyan hanggat maaari upang mapanatili ang kanyang imahe bilang artista. Natutunan ko sa paglipas ng taon,
I've learned over the years it's not good for me to see pictures of myself every day 'cause I have a tendency, and it's only happened
hindi mabuti para sa akin na makita ang mga litrato ng aking sarili araw-araw. Dahil mayroon akong ugali at nangyari lamang ito
a few times and I'm not in any way proud of it, but I get, I tend to get triggered by something, whether it's a picture of me or I feel like I looked like my tummy was too big, or, or like someone said that I looked pregnant or something, and that'll just trigger me to just
ng ilang beses at hindi ko ipinagmamalaki ito. Ngunit nakukuha ko. May posibilidad akong matrigger ng isang bagay, maging ito ay larawan ko, kung saan pakiramdam ko ay parang malaki ang tiyan ko o kaya may nagsabi na mukha akong buntis ako, parang ganoon. At yun ang magti-trigger sa akin para gutumin ang sarili ko, hindi ako kakain.
starve and just stop. I thought that I was just like supposed to feel like I was gonna pass out at the end of a show or in the middle of it.
Akala ko tama iyon na dapat kong maramdaman na parang hihimatayin ako sa dulo ng isang palabas o sa gitna nito.
I thought that was how it was. And now I realize, no, if you eat food, have energy, get stronger, you can do all these shows and not feel it, which is a really good revelation because I'm a lot happier with who I am, and I'm happier with like, I don't, I don't care as much if like somebody points out that I have gained weight.
At ngayon napagtanto ko, hindi, kumain ka ng pagkain, magkaroon ka ng lakas, magpalakas ka pa, magagawa mo ang lahat ng mga palabas na ito nang hindi mo ito kailangan maramdaman. Kung saan ito ay mabuting revelasyon dahil mas masaya ako ngayon kung ano ako at masaya akong hindi ako, wala akong pake masyado kung may magsabi sa akin na parang tumaba ako.
It's just something that makes my life better.
Ito ay isang bagay lamang na nagpapaganda ng aking buhay.
The fact that I'm, you know, I'm a size six instead of a size double zero.
Ang katotohanan na ako, alam mo, ang sukat ko ay anim imbes na dalawang zero.
I mean, that, that wasn't how my body was supposed to be.
Ibig kong sabihin, hindi dapat ganoon ang aking katawan.
I just didn't really understand that at the time.
Hindi ko lang talaga maintindihan noon. Sa tingin ko ay hindi ko talaga alam.
I really don't think I knew it.
I would have defended it to anyone who said, I'm concerned about you.
Ipaglalaban ko ito sa kahit sino man na nagsabing, nag-aalala lamang kami sa'yo.
I was like, what are you talking about?
At ako naman ay, anong sinasabi mo?
Of course I eat. It's perfectly normal.
Malamang kumakain ako.
I just exercise a lot.
Normal lamang iyon.
And I did exercise a lot, but I wasn't eating.
Madalas lamang ako mag-ehersisyo at madalas akong mag-ehersisyo pero hindi ako kumakain.
And
At hindi mo kaya.
just,
Sa tingin ko ay hindi mo lamang alam talaga yung ginagawa mo hanggat unti-unti mo itong ginagawa.
I don't think you know you're doing that when you're doing it gradually. There's always some standard of beauty that you're not meeting.
Palaging may ilang pamantayan ng kagandahan na hindi mo natutugunan. Dahil kung ikaw ay payat, wala ka namang puwet na gusto ng lahat.
'Cause if you're thin enough, then you don't have that ass that everybody wants.
Pero kung may sapat kang bigat para magkaroon ng puwet, marahil ay malaki naman ang iyong tiyan.
But if you have enough weight on you to have an ass and your stomach isn't flat enough, it's all just
Imposible na lang talaga na hindi mo kailanman sasabihin sa iyong sarili.
fucking impossible.
Tingnan mo, mayroon akong sakit sa pagkain.
You don't ever say to yourself, like, I've got an eating disorder, but you know you're like making a list of everything you put in your mouth that day.
Pero alam mong parang gumagawa ka ng listahan ng lahat ng kinakain mo sa araw na yon.
And you know that's probably not right.
At alam mong hindi tama yon.
But then again, there's so many diet blogs that tell you that that, that that's what you should do.
Ngunit gayunpaman, napakaraming diet blogs ang nagsasabi sa'yo na yun ang dapat mong gawin. Ito ay magdudulot sa akin na mapunta sa kahihiyan, tulad ng isang paikot-ikot na kamuhian.
This caused me to go into like a real shame, like hate spiral. This.
At parang nahuli ko ang aking sarili na sinisimulan itong gawin at sabi ko, hindi, hindi na natin iyan ginagawa, hindi na natin ginagawa yan.
And like, I caught myself yesterday starting to do it. And I was like, nope, we don't do that anymore. We do not do that anymore because it's better to look, to think you look fat than to look sick.
Dahil mas mabuting makita kanilang mataba kaysa magmukhang may sakit. At hindi na namin ginagawa yon at ikaw lang, tayo lang.
And we don't do that anymore. And you just, we're just, we're changing the channel in our brain and we're not, not doing that anymore.
Pinapalitan natin yung channel sa utak natin at hindi na, hindi na natin ginagawa yon.
That didn't end us up in a good place.
Hindi ito nakatulong upang mapunta tayo sa mas mabuting lugar. Ang sukat ko ay anim imbes na dalawang zero. Ibig kong sabihin, hindi dapat ganoon ang aking katawan. Habang ang ilang mga larawan o komento ay magdudulot sa kanya upang gutumin ang kanyang sarili paminsan-minsan, ang kanyang pagkilala na ang pagiging malusog ay mas mahusay kaysa sa pagiging payat ay isang malaking tagumpay para sa kanya. Bilang karagdagan sa mga personal niyang problema, naging problema din kay Swift ang pagiging tanyag sa buong mundo. Tila ang celebrity ay hindi na makapagpahinga dahil sa mga istasyon ng balita at daan-daang milyong mga taga-subaybay sa social media na nakatutok sa kanya. Maliban sa kanyang kahanga-hangang mga likha, nagdagdag si Taylor Swift ng pagiging philanthropist sa kanyang resume. Salamat sa kanyang mga donasyon at buong suporta sa maraming organisasyon. Bilang resulta ng kanyang dekadang karera sa industriya at serbisyo sa mga nakapaligid sa kanya, ginawaran siya ng New York University ng isang bagay maliban sa isang Grammy. Ito ay isang doctorate degree. Si Doctor Swift ay mayroon na ngayong honorary P H D sa Fine Arts. Ipinagdiwang niya ang tagumpay na ito sa Yankee Stadium sa New York City, kasama ang mga nagtapos sa mga klase ng twenty twenty, twenty twenty-one at twenty twenty-two. Sa seremonya, nagbigay ang mang-aawit ng twenty minutong talumpati na puno ng mga anekdota at payo para sa mga nagtapos at mga mag-aaral. Ang iyong buhay ay may oras at puwang para sa pagkilala.
Discerning.
Pangalawa, matutong mamuhay sa tabi ng cringe kahit na anong mangyari.
Secondly, learn to live alongside cringe.
Kung gaano mo gawin ang lahat upang iwasan ang pagiging cringe,
No matter how hard you try to avoid being cringe, you will look back on your life and cringe retrospectively.
babalikan mo ang iyong buhay.
Cringe unavoidable over a lifetime.
At ang cringe sa nakaraan ay hindi maiiwasan.
Even the term cringe might someday be deemed cringe. I promise you, you're probably doing or wearing something right now that you will look back on later and find revolting and hilarious.
Pangako ko yan sa'yo. Marahil ay may ginagawa o suot ka ngayon na sa hinaharap ay maiisip mong katawa-tawa. Hindi mo ito maiiwasan kaya huwag mo nang subukan.
Can't avoid it, so don't try to. For example, I had a phase where for the entirety of twenty twelve, I dressed like a nineteen fifties house, housewife.
Halimbawa, mayroong pagkakataon sa aking buhay noong two thousand twelve. Nadamit ako bilang isang nineteen fifties na may bahay pero alam mo, masaya ako.
But you know what? I was having fun.
Ang mga trends at phases ay masaya.
Trends and phases are fun. Looking back and laughing is fun.
Babalikan mo at tatawanan. Bagamat ang buhay ay puno ng mga tagumpay at kabiguan, hinimok ni Swift ang kanyang mga manonood na makipagsapalaran at sundin ang kanilang nais gawin. Sinabi niya na ang buhay ay tungkol sa paghuli at pagpapalaya. Hawakan lamang sa mga bagay na mahahalaga at nagdudulot ng kasiyahan. At ang ipagmalaki ang kung anong magagandang bagay ang kaya mong gawin para sa iyong sarili. Sa madaling salita, may sapat na karunungan si Swift upang makuha ang kanyang degree. Sa puntong ito, ano pa ang hindi kayang gawin ni Taylor Swift? Pagkatapos makatanggap ng hindi mabilang na Grammys, isang doctorate degree, mga parangal sa adbokasiya, at ang kanyang sariling dokumentaryo na pelikula, hindi na natin alam kung ano pa ang susunod para sa artista, ngunit ang paghinto ay hindi isang posibilidad. Nagsimula akong magsulat ng mga kanta noong ako ay twelve.
I started writing songs when I was twelve, and since then, it's been the compass guiding my life, and in turn, my life guided my writing.
At mula noon, ito na ang kumpas na gumagabay sa aking buhay at siya namang ang buhay ko ang gumabay sa aking pagsusulat. Lahat ng ginagawa ko ay extension lamang ng aking pagsusulat, maging ito man ay pagdidirekta ng mga video o isang maikling pelikula na lumilikha ng mga visual para sa isang paglilibot.
Everything I do is just an extension of my writing, whether it's direct, directing videos or a short film, creating the visuals for a tour, or standing on a stage performing.
O kaya naman ay tumayo sa entablado at ibigay ang aking lahat ay konektado sa aking magmamahal sa aking obra.
Everything is connected by my love of the craft, the thrill of working through ideas and nailing them down, polishing it all up in the end,
Ang pagiging sabik sa mga ideya at pagpapaganda palalo dito sa huli, patuloy na pagbabago dito, paggising sa gitna ng gabi, pagtatapon ng mga lumang ideya dahil nakaisip ka ng mas bago, mas maganda.
waking up in the middle of the night, throwing out the old, old idea because you just thought of a newer, better one.
Kamakailan, si Swift ay binigyan ng mataas na papuri mula sa isa sa mga pinakasikat na may akda na si Jenny Han, na ang nobelang The Summer I Turned Pretty ay naging isang maliit na pelikula, tampok sa emosyonal na kwento ng pag-ibig ang ilang kanta ni Swift, kabilang ang The Way I Love You sa eksena ng sayawan ng dalawang pangunahing karakter at This Love sa kanilang unang halik. Nang si Han ay nagpatuloy sa paggawa ng serye, sinabi niya na ang tampok na mga kanta ni Swift ang kanyang pinakamalaking pangarap. Pagkatapos ng lahat, ang pagkuha ng tama sa mga karakter ni Belly at Conrad ay nagawa sa pamamagitan ng pakikinig sa Fearless ng paulit-ulit. Nakatulong ang musika ni Swift para maitama ang mga emosyon ng karakter.
Ang mga kanta at ang kanilang kompositor ay nagpapakita ng pagmamahal sa pagkukwento. Sa kabuuan, si Taylor Swift ay isang inspirasyon sa mundo ng musika at higit pa dito. Kahit sinong makarinig ng kanyang kanta ay marahil na paulit-ulit itong maririnig sa kanyang isip. Habang si Swift ay patuloy na naglalabas at muli pang naglalabas ng makapangyarihang mga kanta habang ipinapahayag ang kanyang suporta para sa iba, ang kanyang impluwensya at mga nagawa ay siguradong lalago kasama ng kanyang mga record number. Marahil sa hinaharap, sosorpresahin ni Swift ang kanyang mga tagahanga sa mga bagong paraan habang nagsusumikap siyang maging isang icon na maaari nilang panindigan.